Matapos nga makumpirma nga ni Vivian ang kalokohan nga na ginawa ni Betsy at nitong si Gerald, ay hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Agad niyang tinawagan ang kaawa-awa niyang inaanak na ito nga si Jenna. Agad niyang sinabi na nagloloko talaga ang kanyang asawa at wala itong ibang kinakalantrari kundi ex-best friend na ngayon ay stepmother na niya. Masakit kay Jenna ang kanyang nalalaman. Punong-puno siya ng galit sa kanyang mga natuklasan. Ngayon ay malinaw na malinaw na ang lahat. At hindi nga nagkamali ang kanyang mga kutob noon na maaring silang ang dalawa dahil nga sa may history ang dalawa. Ngayon nila sasabihin na hindi nga sila nagloko. Agad nilang sinundan ang kotse nga. Kasama nga niya itong si Maki. Nataranta na lamang si Maki. Subalit wala na siyang magagawa. Hindi na niya kayang pagtakpan itong si Gerald. Lalong-lalo na at nasaksihan nga ni Vivian ang pag-uusap nilang dalawa ni Betsy at nitong si Gerald. Kaya ngayon ay wala na siyang magawa kundi tulungan na lamang itong si Jenna. At sa may daanan pa lamang ay nagtatalo na nga itong si Gerald at itong si Betsy. Matapos nga mapansin nila na may sumusunod nga sa kanila at yun nga ay si Jenna at itong si Maki. Nataranta na nga ang dalawa, maging itong si Betsy ay naagaw na nga ang manobela hanggang sa mauntog na nga ang kotse sa may puno na siyang dahilan kung bakit maaaksidente nga ang mga ito. Hindi alam ni Betsy kung papaano nga nila harapin ang kani-kanilang problema. Naroon na nga sila sa punto kung saan kumprontahan na nga at alam na nga ni Jenna ang katotohanan. Ang malaki pa niyang problema ay ito nga si Robert. Ayaw niya masira ang kanilang relasyon. Kaya naman palalabasin nga ngayon ni Betsy, ngayong naaksidente siya at nauntog ang kanyang ulo, ay palalabasin niya na na-amnesia siya at wala siyang alam sa mga nangyayari.